Bilis ng agos, oh. Ano, kumusta?
Eto.
Hindi, kumusta lang kami. Grabe yung ano. Right now, good morning. Uh, after nung malakas na hangin tsaka ulan, nag-decide ako na i-check yung labas. So ito yung sitwasyon ng ilog, oh. Ito nyo, medyo mataas. Ayan, ayan siya. Ano to, sa mga location ko, Kaginhawaan Bridge. Pakita natin sa group. Ang view niya, pati yung kalsada natin maluwag ngayon. Oh, konting-konti lang yung uma, mga sasakyan. Pwede nga tumawid, ah. So ito, mga puno, ayan, nabuwal, oh. Ano naman, ang dumi ng ano, kalsada natin, nagtalsikan lahat ng mga ano, putol-putol na sanga ng puno. Buti wala naman natumba. Mamaya pupuntahan ko rin yung place na medyo binaha. Go, hanggat kaya ng bike. Gugura, gora tayo. Paano ultra? <laughs> Ito may antena pa. Kaninong antena to?
Edits. Dadaan ako siya dito sa kanila. Ito, what's up? So, dito na kami. Sorry kasi Kuya Ditz. Ayan na. Ay, Kuya! <laughs> May susunduin pa kaming isa. Ayan na, ayan na. Ayan na!
Naka-vlog, yung mga rescuer, naka-vlog.
Tatlong itlog in action. <laughs>
Ahuhoy! Maaasahan nyo.
Malay mo, may mahila na naman tayo.
Sa hirap at ginhawa.
Yung mga nag-iikot ng mga rescuer.
Kumain muna ako. Tayo, ano, individual. Military rescuer tayo.
Nila, oh. Kaya ko na kuryente, oh.
Ito, mag-iikot na kami.
Okay.
Kami salamin ko. Edit. Ah,
Tulong, kahit paano.
Tito nila.
Tulong na lang.
<laughs> Uy, salamin ko nawawala. Oh, si Sagad oh.
Kaya kaya niyo yan. Naniniwala ako sa inyo. Tara, sabo tayo.
Medyo malalim na. Ge, fight! <laughs> Medyo malalim na yung baha dito sa Sagad. So ito yung creek sa may bandang Santo Tomas. Malalim. Oh, Harold. <laughs>
Kasi ngayon sa Pasig, no?
So ito, Santo Tomas kami. Ayan. Tuloy, tuloy. <laughs> Baba na.
Lalim, oh. Gitna ah, gitna. May mga kanal dyan eh. Ah, may barangay City Hall kami. May baha pa rin.
Eh, pakita ng Soriano Bridge. Soriano Bridge, pare dito.
Baha, baha, baha.
Panda! Ang dahil bubog.
<laughs> Baka ikaw ang hilahin ko, Kuya Dits, ha? <laughs>
Ang laki mo na. Ang laki ng bubog, grabe.
No, ayan, may mga bata pa nagsiswimming, oh.
Oh, yung mga hindi po naka ano, yung na-miss yung swimming sa summer, ayun na po pagkakataon, no? Pwede, pwede na po.
Woo! Sarap ng COVID!
<laughs> Woo, sarap ba? Hindi COVID yan, kuya. Ano yan? Ligtas pyrosis. <laughs>
Oh, baka may mga open use tayo, mga ano, libre. Punta mo lang yung dilaw, rin. Dilaw, dilaw, dilaw dyan.
Ay!
Oo.
Walang miminor. <laughs>
Yung bukas yan, no? Ah, ng loob.
Wala ka sunod.
Walang miminor, walang miminor. Lugi ako, liit ang gulong ko, men. <laughs>
Tulungan natin yung aso. Yung tangkad.
Oh, naaawa ako doon sa aso na yun.
Sa palengke.
Ah, ito na, ano na yun, oh. Harapan na ng city, ano?
Ito, sa harap ng City Hall na kami.
Ito na lang, medyo mataas na yung namin.
Lugi ako, naka twenty-six lang ako eh. <laughs>
Hindi maabot.
Inaalalayan ko yung hub tsaka yung bottom bracket eh. <laughs>
Maganda rin.
Yung gusto pong magpaturo kay Toto, ito na po yung pagkakataon.
Ah, sumuko na yung motor oh.
Okay, kaya pala ano, walang dumadaan dito, pinapasok ka.
Ah, mag-uumpisa na po yung training namin.
<laughs>
Malakas na tuhod.
Ano tol?
Naka, boss.
Bye.
Ha?
Ay to work? Pauwi na?
Alay.
Pasok. Init na bro. Grabe bagyo ngayon.
No, kahit may bagyo, may pumapasok pa rin.
Oo,
Yan ang mga idol.
idol niya, idol.
Kasagsagan ng bagyo, bagyo, gumagala tayo.
Parang hindi naman sila nasanay nung COVID nga eh.
Oo.
<laughs> Nung COVID nga eh.
Kaya kaliwa.
Ito bale, kaya kami nag-iikot dito para kahit pa paano ma-update kayo sa sitwasyon.
Nung COVID, nag- nagre-report tayo, di ba?
Kung anong itsura ng labas ngayon.
Kami po ay naatasan.
<laughs> Then nag nag, naghahanap na rin kami ng mga masisiraan or pwedeng hilahin na ano.
Magala.
Oo. Parang nangyari ng COVID, hindi na kami, nung mga bago pa lang ang mga bike, bikers noon, hindi pa marunong umahon.
Oh, bale, target namin ngayon, puntahan namin yung mga tulay, kung anong sitwasyon ng mga tulay.
Naulit ang uli ngayon.
Mamaya ulit. Oh, ito na yung rotor ko. <laughs>
Taas, taas pa rin. Para may ano tayo.
Ito, malalim ah.
Ano tayo nito, Manila. Manila, tumarikina.
Oh, good afternoon. Nandito na kami ngayon sa ano, Sumilang Bridge to. Ito yung status niya ngayon. Mataas talaga yung ba? Ayan o. Oh. <laughs> Ito location namin ngayon. Nasa tulay kami ng C five. Lakas din ng hangin. seven meters. seven meters, ayun o. seven meters, ayun. Sa tubig. seven. Oh, good afternoon. Nandito kami ngayon sa ano, tulay na C five to. Makita niyo yung mga bill billboard dito, naka ay, nakatiklop yung mga billboard oh. Ayan, na naka-open oh. Yung situation ng flood. seven meters po.
Pagbaba nyo dito, oh. May mabababa kayo dyan.
So makikita nyo may mga nag natanggal ng mga Uh, signboard. So ito na. Ayun na si Haring Araw. Sumisi.
Ayan ang araw, oh.
Nasaan ba? Sumisikat na si Haring Araw.
Oh, kasi nasa gitna na tayo ng I.
Nasa mata na daw kami. Uh, Sandoval Bridge. So, yun yung sitwasyon sa Sandoval Bridge. Wala yung mga tiyahin ko doon nakatira eh. So nakalip, nakalis na yata sila. Kasi lubog talaga yun.
Ayun o, yung may bubong.
Lubog yung area nila.
Kaya sila dito.
Parang nakila Tito Ed yata sila.
Oh, sila?
Hmm. May post si Tito Ed eh.
Mapapanood nila yan.
Grabe, lubog na lubog oh.
O, di tatabi ko.
Check natin yung status ng kay Tita. Bilis ng agos oh.
Ang balita pa oh.
Ano, kumusta?
Eto.
Hindi, nangumusta lang kami. Grabe yung ano.
Ano?
Naku, hindi po kayo makakaano, hindi kayo makakatawid.
Hanggang dibdib.
Kumusta?
Hindi, mababaw na. Kanina hanggang leeg eh.
<laughs> Hindi, kasi ate, kumusta? Nakaila Tito Ed?
Andun si mga bata. Lahat ng bata rito, andun kila Tito Ed. Ano?
Kanina madaling araw, mataas po.
Oo, mataas po.
Madaling araw, hanggang dibdib. Nung nag-umaga, hanggang leeg.
Ah. Ngayon.
Ngayon, hanggang dito na lang.
Ay, magpapakawala pa mamaya Marikina.
Ganong humiling, humihiling ka pa eh.
Aray ko.
Eh, siyempre,
Ito oh, halata naman naabot dito yung putik
Oo.
Hanggang dyan ang tubig kanina eh.
oh. Yan.
Kailangan kailangan sarado mo yung lalim yan. Ano mo, ayan.
Di ba eh?
Lalim na, pag ano na.
Ano mo, ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, bilag mo.
Oh, naka ano sila. Naka-rolling naman.
Malalamig na muna ako to.
Ang bilis ng daloy oh. Sabi ko sa'yo, pag nasa baba ka na, iba yung daloy nung sa tingin mo sa taas eh.
Ito, bago siguro na matapos eh, itong bahay na to.
Ayun, halata mo naman sa putik oh.
Ano, tubig na.
So time check tayo, mag-aalas dos na ng hapon. Binalik ako yung, yung kaginhawaan nyo, mas lumakas pa yung agos. Mas malakas yung agos ngayon kaysa kanina nung nanggaling ako.
Wala kasi yan. Hindi, ano yan, galing Marikina yan.
O, tingnan mo naman, oh, one big happy family sila dun sa kabila.
Ayun. Lakas. Nakatira dyan, hello sa'yo. Sana safe ka dyan. So ayun, nakakalibot na kami. Ilang oras din kami naglibot kahit pa paano. Wala naman kami nakitang ano. Ayun ang sitwasyon ng mga baha. So yung sa mga sa bahay, oh, baka may gusto kayong ano yan, bilin. <laughs> Wala, wala, wala. <laughs>
No comment. I love you.
Kayo, i- yung mga nasa bahay, ingat kayo dyan. Stay safe. So, sa sunod uli na ride. Bye-bye! <laughs>
Sa dagat.